Ako ba, na ano ako doon sa kay Kuya Luis, ano ba yun? Please, sabihin mo, prank lang yun, prank lang yun, yun na ang naano ko.
<laughs> Op Opo, prank prank lang po yun, pina-prank ko lang po kayo, hindi po yun ano.
Yes, ano yun? Yeah. <laughs>
Oh, baka ho kasi hindi niyo kayanin, ma malungkot ho kayo masyado, eh.
Oo, pero prank lang yun ha, hindi siya, hindi niya pinili yun ha.
Hindi po niya, ayaw ayaw po niya.
Hindi
Parang parang nga pong gusto niya sabihin
balik siya sa iyo.
ano oo, pero hindi niya lang ho masabi.
Babalik siya sa iyo.
Pero gusto ko sa
Yun nga. Mm.
gusto ko po siya ho talaga magsabi ng gano'n.
I know. Eh paano yan, Ramil, kung parang hindi talaga niya maisabi dahil gawa nga nahiya, yung ganun.
Ah.
Kausapin ko kaya siya bukas, pero hindi ko sasabihin na mag, mag-ask ka kay tatay mo na babalik ka.
Hmm.
Pero kung i-allowed mo sa akin na sasabihin ko sa kanya na ah, i, ipa, ano ko sa kanya na saan ka ba feel mo na safe ka, na mas more happy ka, saan ba ang ang ano mo doon?
Mm. Ah. Hmm.
Of course, sa family niya, happy siya, right?
Hmm.
But ah, kung saan ba talaga na yung bang kampante, ang number one kasi dito, Ramil, is yung takot ng bata, magkakaroon yan ng ano, yung magki-create siya ng, yung, yung basta mag, merong side effect yung bullied na, na, tsaka si Kuya Luis talaga, ano siya eh, yung, yung, nasa loob yung, yung, kung ano, yung mahiyain kasi eh.
Hmm. Hmm.
Ganun eh, mahiyain na buti na lang hindi mayabang.
Oo.
Kasi kung mayabang yan, nakipag-away na yan doon sa loob ng bathroom.
Opo, mm.
Mm-mm. So anyway, Ramil, na iba na tuloy itong ano ko. Ano bang sabi ni Kuya?
Um, eh di ayun. Alam niyo ho yung alam alam niyo ho yung yung luha't sipon po ni Ninang Precious nag naghalo-halo na po dun sa kakausap niya na, "Kausapin mo si Tatay Ram, ganyan, ganito.
<laughs>
Alam mo alam mo na yung ibig ko sabihin, ba basta kausapin mo."
Oo. Mm.
Eh, ayun hanggang po sa fast forward, um, ah, kakausapin daw po niya ako sabi niya kay Ninang pero, ah, ano, may gusto kang sabihin kuya?
Oh, at mm, mm,
Wala naman po, sabi po niyang ganyan.
mm.
Yun po yung wala pa rin po.
Wala pa rin. Oo, hindi pa, wala pa rin. Pero ma-realize yan niya.
Hmm.
Kailan ba ako pwedeng kausap ni, ni
Bukas po tita ng mga siguro nine, nine nandun na po ako, tatawag po kami sa inyo.
Bukas ng umaga dyan.
Opo, tita.
So, meaning, gabi rin dito.
Opo.
Okay. Yeah, yeah.
Tita, pwede po ba yan?
Sige, sige.
Para makausap niyo na po siya. Kasi yung, yung pong request niyo rin po, dun po namin gagawin.
Yeah, yeah.
Kasi may pasok po siya Friday, hindi naman po siya pwedeng umano sa ano.
Oh.
Kaya maga-, ga-, magagawa po namin yung ano, pati siguro po yung isusuot niya sa birthday niya, doon na po namin maano.
So, ayun.
Kumbaga, ano po niyo yun, pa shopping birthday kay Kuya Luis, parang ganun po yung dating.
Oo. Paano yung, okay, so doon, doon siya magsha-shopping sa bayan niya.
Opo, isasama ko na rin po sila Nanay Jack, tsaka po yung mga bata, para...
Oo. Us- Sige, sige.
Hmm.
So, sabi mo is nine o'clock ng umaga dyan.
Opo, ma- nandun na po siguro, nandun na po siguro kami ng mga nine.
So, nine o'clock ng gabi dito. Sa totoo lang, yung physical na yun eh. Iba na yun eh.
Hmm.
Kung, kung ako ang nanay, talagang iba ang dating yun. Talagang kailangan yun na legal ano, kasi physical na yun eh.
Hmm.
Yeah, so anyway, narinig mo ba ako, Ramil?
Opo. Opo, tita, dinig. Yan po, malinaw po siya.
Yeah, so yeah, so isang ano ko ay ah, nakita mo ba yung text ko last sa iyo na ah, tama ba yun?
Ah, wait lang po. Parang, wait lang po. Parang na ano ko nga po na, wait lang po.
Hmm, yeah.
Doon po sa kila nanay, ah, tita.
Yeah, yeah, okay ba yun?
Yung ano na lang, tita, doon na lang po, doon po sa padala nyo. Huwag na po kayong mag, ano, mag, yun na lang po.
Hindi, pwede, no, dagdagan ko ngayon kung kailangan na, kasi ito, ito kasi Ramil, is yung pinadala ko is nandun na yun sa ano, yung fifty is sa, you know, yeah, yung baga sa ano, bali, yung sixty is talagang gift ko yun kay kuya, but nilagay lang natin na yung fifty is isave para sa pangtinda in the future.
Okay. Opo. Ah, itatabi ko na po yun. Yan po. Ah. Ah, tita, sa birth sa birthday po pwede pong ano, sa birthday po niya pwede ko pong ipakita yon, yung regalo po niyo.
Tapos dadagdagan ko pa yan. Yeah. Oh yes, of course.
Ah, sige po.
Yes.
Mm, thank you, tita.
Gusto ko kasi na itong, yeah, pwedeng ipakita, no problem talaga yan. At least makikita rin itong mga seniors ko na, kasi gusto ko rin ipakita yung sa live, hopefully na yung pag nagla-live kayo, yung mga seniors ko, nandyan din sila.
Opo. Ah. Kuya Gus! Kuya Gus!
Mm-mm.
Kuya Gus!
Mhm.
Dito sandali. May ano, may ah, ano, gulatin ko lang ho si Kuya August.
<laughs>
<chuckles> Bilisan mo dito. May nagagalit kayo, may nagagalit sa'yo.
Ang bait.
Ba't mo in-scam si tita?
<chuckles>
Parang scam. Teka muna, teka muna. Wala akong
Ang,
Ang bait.
wala.
ang sabi ni tita, nag-P M ka daw sa kanya, humihingi ka daw ng pera.
Hala ka.
Ba't,
Ay.
Hala.
ba't kailangan mo manghingi ng pera sa sponsor?
Wala, wala po akong hinihinging pera kahit kanino, ma'am. Wait lang po.
Hindi.
<laughs> Wait lang, wait.
Eto nga, pabarangay ka nga, humihingi ka.
Hindi, wait lang, wait lang. Patapusin mo muna ako. Hindi ako nanghihingi ng pera sa mga...
Ayaw nga, eto nga oh, eto nga yung P M, oh, basahin mo. Nanghihingi ka ng ano, nanghihingi ka ng ten thousand sa kanya.
Lubayan mo ko, hindi ako marunong magbasa.
Hindi nga, kaso hindi niya pala mababasa to. Hindi, ba't mo P M si tita, nanghihingi ka ng pera?
Wala. Wala akong P P M. Kahit sinong sponsor, wala. Wala. Swear man, swear. Ay, kanan, kanan, kanan.
Sigurado ka? Sigurado ka?
Hindi ako magtatagal.
Hindi ikaw to?
Hindi ako magtatagal sa iyo na mag-P P M akong ganyan.
Ah, ganun ba?
Iwanan,
Hindi
Sigurado yan.
iwanan kita pagka nag-P M ako sa kanila.
si August, si September yun.
Nanghihingi ako.
Ah, sigurado ka?
Magulo ba? Oo.
Eh, nang ginugulo nga ako ni tita eh.
Hindi. Kanina mo pa kausap yun, ano? <laughs>
Ah, alam niya pala tita. Sorry po. Ito, hindi, gusto kong bigyan ng ano. Tita, okay lang, iabot ko na yung regalo po niyo kay kuya.
Ha?
Oh, yes po.
Hmm.
Yes.
O, dito ka. Nakaano to.
Wow! Magkano?
Uy.
two thousand talaga?
Hello.
Oo, syempre.
Si si
Thank you po, thank
Ah.
August,
<chuckles>
you.
si August ba?
O, dito ka, lapit ka para makita ka ni tita.
Thank you po, tita.
August.
Hmm.
Maraming maraming salamat po sa
Hmm.
Very welcome.
pagmamahal po.
August.
Po.
August, narinig mo ako.
Po.
Narinig mo ako, di ba?
Opo po.
Yeah, August, ako nagpapasalamat talaga sa iyo. Ngayon ko lang, ngayon lang ako na nabigyan ng chance na makausap ko kayong lahat. O, ah, you, I mean, si Ramil, ikaw, si Jack, you know.
Hmm.
Opo.
August, magpapasalamat ako sa iyo kasi, kasi ang, ang ano mo ba, ikaw ba yung, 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 yung ano mo sa uh, Mana, Manalastas family, lalo na kay Ramil, yung pagtulong mo, yung, yung ganun, na-appreciate ko talaga yun.
Eh, si, si Tito Jun. Si Tito Jun. Hmm. Kailangan din siya, oo.
At maraming maraming salamat sa, sa ikaw ay isang tunay na yung baga sa ano, body
Ay.
Hmm.
ni Ramil. All the time. Brad, body ba? Yung body ba? Anong tawag nun, Ramil? Yung bang
Ano po, kabady po, kabady tita.
kabady. Yes.
Kabady-body.
Pasensya na kasi Bisaya ako ha. May, medyo naano ko lang yung Tagalog, yung pinipilit ko kung makapag-Tagalog ba. Kasi Bisaya man
Hmm.
Opo.
ako.
Opo.
Oo. Kaya August ha, nagpapasalamat ako. And then, kailan ba birthday mo, August?
Ah, sa linggo po.
Ikaw, sinabi mo pa.
Thank you po.
Tito Jun, Tita Flor.
Kailan ba birthday mo?
Ay.
August, kailan birthday mo?
Dito.
twenty-four po, twenty-four.
Ikaw, Tito Jun, nang-i-scam ka din.
Scammer ako?
Is, eh, tita, wait lang
Hindi ko na
Alam ko,
po. Itong isa pa. Ito, na-scammer din to. Tita Flor, dito ka nga.
Dito ulit si Tita Flor.
Sinong...
Pare-pares pala tayo.
Nang-i-scam kayo ng sponsor dito nga.
Halika.
Ako papalo sa puwet.
Kayo. Tito John, siguraduhin mong hindi kayo nang-i-scam ng sponsor.
Wala po akong kasalanan.
Wala po kami kasalanan.
Wala kang in-scam, wala kang, wala kang P M, tinext na pengi po ng pera.
Naku po, sino kaya? Daddy, magsabi ka na ng totoo.
Oo.
Sige.
Ah.
Naku, mahuhuli na ata ako.
Ako na lang po papalo sa puwet.
Mahuhuli.
Hindi, tita. Iaabot ko na rin po yung ano, iaabot
Ha?
Ay!
ko na rin po yung regalo nyo sa mga anak po nila, Tito Jun.
Ay, grabe naman yan.
Ah, si Tita Evangeline yan, kuya.
Oh, okay.
Tita Evangeline, Tita Flor, five thousand.
Thank you.
Arigato, Tita Evangeline!
Hi, Tita.
Thank you po.
Ah.
Hi, kumusta kayong lahat?
Naalala ko pa po yung binigay niyo po kay Luis.
Uy, pasensya. Pasensya kayo sa
Ay!
Ha?
Laki naman na ito, mi.
na-invest ko ha. Pasensya talaga kayo.
Si Tita.
Wow, thank you, Tita.
Malaking bagay na po yan, tita.
Yeah.
Thank you po, Tita Evangeline, Mama Chup Chup.
Hindi, yung alahas na binibigay niya kay Kuya Luis, Kuya Ram.
Uy, very welcome yan.
Mm.
Tapos, thank you din sa inyo talaga. Thank you sa inyong pagmamahal sa mga tao.
Mm.
Maraming maraming salamat talaga. At saka, yun nga ang sabi ko, Ramel, anytime, pag kailangan mo ng tulong, i-text mo sa akin kasi alam mo naman itong trabaho ko.
Grabe ng suporta.
Minsan, hindi hindi ako hindi ako agad ma-contact, mag-ring ka man.
<laughs> Mm. Yeah.
Hindi all the time na yung bang makasagot ako kasi ako ay nagtatrabaho six nights a week. And then yung
Mm.
Wow.
daytime ko naman, meron akong four hours, five hours, six hours in the daytime.
Mm.
Mm.
So, parang baga sa ano, Ramel, super busy. Kaya anytime, kung anong problema mo, i-text mo sa akin and then tatawagan.
Yeah. Grabe ng
Huwag mong
Hmm.
suporta niyo.
i-text na, te- Ramil, huwag mong i-text kung anong kailangan mo, but i-text mo sa akin na, Tita Evangeline, pwede ba kitang kausapin itong araw na ito, itong oras na ito,
Pa. Mm.
Hmm.
para maiano ko yung time natin.
Naku, Tita
Yeah po.
Feeling mo, at least maalam ko.
Evangeline, hindi po.
Si Nanay Jack.
Ah, hindi po, hindi, hindi po tatawag si Tatay Ram po sa inyo para, ano,
<laughs>
Manghingi.
Oo.
<laughs>
manghingi. <laughs>
Kat di...
Alam niyo na po mangyayari.
<laughs>
Isa, yan lang po, Tita Evangeline, yan lang po yung isang bagay na hindi po magagawa ni Kuya Ram.
Mm.
<laughs> Kaya kung mag-expect po kayo, wala po kayo ma- <laughs>
Ay, hindi.
Pwede, pwede siguro yung para mag-a-announce sa vlog, ganyan, kung sinong tutulong doon sa pamilya.
Alam na alam ko na hindi talaga.
Mm.
Mm.
Pero yung rektang,
Mm. So Ramil, yun ang ano ha, i-text, mag-text ka sa akin kung meron kayong kailangan.
Ah.
I-text mo lang, tita, pwede ba kitang makausap bukas or sa so anong araw na ang kailangan mo, Ramil, na kausapin ako.
Mm. Mm.
At least ma-aware ako na meron akong kakausapin, tatawagan kita.
hmm, pwede halimbawa pag may
Yeah.
Yun ang ano ha, Ramil.
pamilyang ano.
Mm.
Huwag kang, huwag kang ma, ma ano na i-text mo ako, tita, pwede ba kitang makausap? Yun, ganun.
Mm.
Hmm.
Maraming salamat tita sa love.
Okay? Very, very welcome.
Uh,
Very, sa maraming
Hmm.
Napakabait naman ni tita.
salamat din sa pagmamahal ninyo kay Kuya Luis.
Nga po. Basta
Talagang maraming maraming salamat.
kami po yung thank you tita sa love po niyo na i- isinishare ho sa amin lahat.
Of course. Oh yeah, yes.
lalo na kay Kuya Luis.
Tapos kay kuya, especially kay kuya, nagpadala siya ng ano, sixty thousand regalo niya kay kuya niya.
Wow.
Hindi, Kuya, kaya hindi ko makalimutan si Tita Evangeline. Siya din yung nagbigay kay Luis ng alahas na makapal na nahihiya si Luis isuotin.
Mm.
Kasi alam mo si Luis parang ano lang.
An uh, nahiya siya.
Loki.
Sabi ko, ano naman investment mo yan, nasa iyo yan. Di ba gold is lumalaki, parang siyang ang nakakaano tita, ang, ang mahal.
Mm.
Parang, basta mahal, <laughs> mahal yung alahas.
Mm.
Yung, yung ugali ni kahit hindi ko siya nakita in person, nakita yung ano sa ano lang na hindi siya materialistic.
Mm.
Hindi siya yung bata na yung kahit noon na wala silang ganun, pero ninanais niya magkaroon, tapos nandyan na, igagrab niya. Hindi siya ganun. Dahil iniisip niya, hindi pa niya kailangan yan.
Mm.
Bakit, bakit ko aasa?
Hindi niyo napanood yung balita kagabi tungkol sa magiging
Yung bang, yung hindi talaga, magaling, ma, maano talaga. Kaya love na love ko ang batang yan.
Mm.
Kasi para siyang anak ko noon eh. Ganun ang anak ko.
Mm.
Si Chivan Ray.
Nakita ko
Talagang ganyan ang anak ko ngayon.
No.
twenty-five years old na itong Chivan Ray ko eh.
No.
Nandito.
bawal pala yun.
Introvert din po, tita.
Mm-mm.
No, ito susi.
Ah?
Introvert din po.
Susi.
Oo, ganyan din. Ganyan din siya.
Mm.
One,
Maano. Kaya, at saka matalino ang mga ganyang bata.
Mm.
Ah, matalino po, magaling po siya din mag-drawing, Tita Evangeline.
Matalino. Yung,
Matyaga din siya.
wow.
Magaling po talaga siya mag-drawing, ta. Pag nakita niyo po yung mga
Mm.
So, may,
sketches niya,
na ano ko nga, narinig ko noon na nagdo-drawing siya. Tapos, sana magkaroon kaya ako ng drawing from Kuya Luis.
ay, pwede
Mm.
Sige nga, bintahan nga.
no.
Sabihin ko nga kay Kuya na bibilhin ko.
<laughs> Ah.
Drawingan niya ako ng ganito na lang. Mag-drawing siya sa, yung mukha niya ba, i-drawing niya, bibilhin ko ng ten thousand.
Mm. Ah, grabe naman nun.
Ba, pwede ba yun? ten thousand? Okay ba yun?
Oh, tita, kahit nga po ano, kahit nga po regalo na lang ho niya sa inyo, tita, pagagawan ko po.
Yung, ay hindi.
Mm.
Wag.
Yung magbabay lang po ako.
Nag-iipon ka muna.
Hi, tita!
Magagamit din nila yun.
Apo, thank you po ulit.
Ay,
Si Flor po to. Thank you po ulit. Um, ano lang po kung may gagawin lang po. Thank you po ulit sa pagmamahal kay Kuya Ram tsaka kay Kuya Luis po sa amin lahat. Thank you, tita.
oh, very welcome. Very welcome.
Magpapadede po siya.
Thank you din sa pagmamahal. Oo.
Mm, tita, thank you talaga.
Ay.
Thank you po talaga.
Oh, very welcome. So, yun, Ramila, bukas, antayin ko yung, excited ako makausap ko si, si Luis talaga.
Mm. Ah po.
So, um, thank you din sa inyong lahat talaga, lalo na ikaw, Ramil, at saka isa pa, ingat ka sa mga misyon mo, ha?
Tita, thank you ha. Tita, thank you. Mm. Mm, tita.
Tsaka yung katawan mo, alagaan mo yun, Ramil. Isa lang ang katawan natin.
Thank you po. Mm. Kayo po yung mag-ingat dyan, tita, kasi nasa malayo po kayo.
Mhm.
Ramil, sila ang mag-ingat sa akin dito.
Ah. <laughs> Sige, si tita. Hmm. Oo.
At saka, Ramil, gusto ko nga mag-video ngayong web, ah, ngayong ah, yung center namin, ah, Thursday and Friday.
Po. Mm.
Gusto kong mag-video.
Oo.
Mag-video kami dito, mag-pag-greet ko yung mga mga seniors namin, yung mga Pilipino.
Ah, no.
Kasi ano to eh, marami, isa sa trabaho ko, Ramil, dito, isa ito sa trabaho ko, na yung director manager namin is yung anak kong isang babae, yung medyo matapang na, ta- hindi yung beauty queen ko ha, yung isa.
Ah. Opo.
Siya yung director manager namin.
Mm.
Meron kaming mga members na almost fifty na mga seniors. Most of them is Filipino.
Opo, hmm.
So, magbibideo ako na mag-greet kami kay kay Kuya Luis ng happy birthday.
Opo.
Okay ba yun? Then, is, then i-forward ko sa iyo yung video.
Wow, op opo. Opo, papakita po namin sa live tita.
Ha? Oo. Oh, hala ka. Ako.
Opo, para matuwa po si kuya.
<laughs> Oh, sige, sige. Okay talaga din yun.
Sige po.
Oo.
Mm.
So, maggagawa kami. Kahit kunting ano lang, short video lang namin na mag-greet namin si si Kuya.
Opo.
Yun nga ang ano ko, nag-isip ako na kaya ko kaya ito na yung parang hindi naman, yung supporter lang kami, yung ganun. Kay, pero pag-isipan, at hindi ko alam kasi anong gagawin sa ganun eh.
Opo. Ah.
Yung kami lang, yung kami lang, yung kami lang dito sa, kasi ang dami namin.
Opo. Mm.
Ang dami ng mga seniors. Ako naman, maitawag sa amin is, ayaw ko lang, yung, yung ayaw ko lang yung, yung isabi sa iyo anong posisyon ko, but ako yung nasa kanilang grupo.
Hmm. Um.
Ako yung, yung, ako yung, ayaw kong sabihin eh.
<chuckles> Hmm, thank you po tita.
Basta lahat sila, na- lahat sila nakikinig sa akin.
Hindi po pero yung ano, yung gagawin niyo tita, maganda po yun, yung pong group message kay kuya. Tapos i-aano natin. Tita, nawawala.
Hello? Yeah, oh. I know, nawala-wala tayo eh.
Ah, pe per Yung ano po, maganda po yun, yung be video message po na gusto niyong gawin.
Yes, yun nga ang gusto ko, na mag-video message kami, mag-greet kami kay Kuya Luis ng happy birthday.
Opo. Um, ang ganda niyan tita, matutuwa po siya.
Oo. Oo. Yeah, at saka hindi lang naman Pilipino lang din ang nandun eh.
Mm.
Meron kaming ah, gal, ah, Libyan, meron kaming Colombian, meron kaming Russian.
Ah. Naku.
Ah, members yun. Meron kaming Hmm?
Parang Parang ano pala tita, international ano, nagbumati kay kuya, parang ganun po ang dating, you know?
Of course naman, yeah.
Oo.
Yeah, pero pero English and Tagalog ang dating dun ha kasi siyempre meron akong meron akong pasalitain na mag-Russian kung kung willing, oh, wag na kasi ang Russian hindi marunong mag-English eh.
Opo. Oo.
<laughs> Ibang salita yun, pero nandun sila sa video para makikita nyo, yes.
Nga po tita. Mm.
Yun nga ang ano ko na, yun lang, yung basta nandyan lang kami para kay Luis, yung ganun.
Mm. Thank you po.
Magi-greet, magbibigay ng payo.
Ma- mala- malaking ano po yun sa kanya tita na ma-inspire pa po siya lalo.
Oh yes, yes.
Mm.
Mhm. And then in the future, pwede siyang bumisita sa amin dito pag siya ay college na, pag siya ay makatapos ng pag-aaral.
Oh, wow.
Yung ganun.
Grabe naman nun. Mm.
Oo, pwede siyang magbisita dito. Yung ganun.
Thank you, tita.
And then, very welcome. Kahit kayo eh, pwede kayong magbisita kayo lahat manalastas dito eh.
Thank you po sa um,
Medyo may kalakihan naman itong tinirahan kong bahay eh.
ah, thank you po.
Pwede, <laughs> pwede kayo magstay.
Napaka-welcome po namin.
Oo.
Mm. Thank you po talaga.
So anyway, ah, Ramil, babalikan ko na yung alaga ko kasi baka ano na, baka bumaba na yun sa higaan niya.
Po. Opo, sige, tita. Mm. Opo, tita. Tita, thank you po ah.
Baka yung
Thank you.
Ay,
Nawawala, tita.
Pwedeng gawa ng pang-page yan.
Nawawala. Tita, thank you po sa love. Napuputol-putol ho kasi kaTechRam. Ah, thank you po sa love. Bahala na po ang ating Diyos na magbalik po ng inyo pong ah, pagmamahal na sinishare po sa amin na nanggagaling po kay God. At sa lahat po ng mga kaTechRam, kaTechRam Family Sponsor, kay Ninang Precious, Tita Evangeline, sa lahat-lahat po, maraming maraming salamat po. I love you po, Mama Chup Chup. Mamaya po mapapanood ni, ano to, ni, ni Tita Evangeline.
Naka-vlog pala yan?
Mm.